At ngayon nga guys ay magluluto tayo ng langka. Samahan niyo ako, tara! Una, mantika muna. Mantika tayo guys. Ayan. So, kunti lang. Kunting-kunti lang kasi bawal kay Papa. Luto, laging ala-ala. Yan. Yun siya guys. Bawang sibuyas, luya ang aking nilagay. Yan yung ating sardines. Next, yung langka na. Ayan. Nilalagay ko na yung langka. So, sa pag ano ng langka guys, ay nilalaga muna siya ng 30 minutes. Halos 1 hour, 45 minutes, ganun, para sure na malambot siya. Okay? So, mas masarap kasi guys kapag ginigisa yung langka kaysa yung laga tapos ihalo mo na lahat ng mga sangkap, ganun. Mas maganda yung ginigisa siya para mas nanunuot yung sarap tsaka yung medyo nagmamanti-mantika ng kaunti, ganun. Ayan. Tsaka natin siya halu-haluin guys. Ayan. Sarap po, sarap po. Grabe. Natatakam na ako sa langka. Ayan. Tapos nilagyan ko lang siya ng betchin, asin, tapos itong sili. Tapos hinalo ko na. So, hindi na natin siya tutubigan guys kasi ang magiging sabaw niya na is yung gata. Yan. So, malambot na siya guys. So, pwedeng-pwede na siyang lagyan ng gata. Yan. So, lagyan na natin. Ne. Kumustahin natin. So, nailagay ko na rin yung gata at ngayon ay halu-haluin natin siya hanggang sa kumulo para hindi mamuo-muo yung gata niya. Yan. Ganyan siya. Yummy, yummy, yummy. Yummy, yummy, yummy. Yum, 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 yum. Asin yan. Yay! Nilagyan ko lang siya ng konting asin guys kasi medyo matabang siya panlasa ko. So, pwede na rin siya guys. Yan. Thank you for watching. Bye-bye!